Guys, haggard na haggard na ako. Pagdating ng ganito kasing Sabado, ang daming pa-order, deliver doon, deliver dito, pa tapos magluluto ka. Uwi ka sa bahay, kung ano pa yung kailangan mong lutuin. Ito ako. Ako ito. Sila, sila. Sila, sila. Ako ito. Diba? Ang pango nating ilong, ang ating kulay, Pilipinong Pilipino. Kung nasa ibang bansa ka man, dehadong dehado, kasi mapuputi sila, matatangos ang ilong. Pero ito yung kaya nating ipagmalaki. Tayong mga Pinoy, kilalang kilala sa buong mundo dahil sa itsura natin. Kayo manggi, pango. Pero ito tayo. O, di ba? Yan ang pwede nating ipagmalaki, yung pagiging tayo. Ihalintulad man tayo sa iba, tayo ito. Pilipino, pango. <laughs> Pero, yan ang pwede nating ipagmalaki sa kahit kanino. Yung tayo.